Magandang gabi. Marahil naging simple lamang po ang aking naging talento ngayong gabi. Ngunit nais ko lamang po mabuksan ang mumunting isipan ng lahat ng nanonood sa patimpalak na ito. For the information of all the people around me right now, I am a teacher. But since our school having its own rules and regulation, kaya po ganito po ang aking itsura sa kasalukuyan. But then again, sana po dumating po tayo sa punto at sa panahon na sana po ay lubusan po tayong tanggapin ng mga heterosexual, ang tinatawag nating men and woman.
Sana po sa gabing ito, marami pong mga kabataan ang nanonood. Nandito po ang mga kabataan, mga magulang, nandito rin po ang mga barangay officials. Sana po ay maging plataporma po ang ganitong uri ng patimpalak upang sa gayon ay mabuksan po ang mga kaalaman ng bawat isa na wala pong mali sa aming mga parte ng LGBTIQA+ community. Lagi po natin pagkakatandaan, ladies and gentlemen, kailanman po hindi po magdidikta ng bagay na nasa pagitan ng aking dalawang binti ang aking kakayahan dito sa ating mundong ibabaw. Tanging Poong Maykapal lamang po ang siyang merong karapatang humusga sa ating lahat. Lagi po natin pagkakatandaan na kapag humarap po tayo sa Kanya, kailanman po hindi niya po tatanungin kung ano po ang aming kasarian. Bagkus po ang Kanya pong tatanungin ay kung ano po ang nagawa naming tama para sa aming mga kapwa. Ladies and gentlemen, panel board of judges, hayaan niyo po ako mag-iwan ng isang munting tanong sa inyong lahat. Saan po ba ako mas nararapat? Maging isang tunay na babae o maging isang tunay na lalaki? Ngunit sa huli, anuman po ang inyong desisyon, sa akin pa rin po ang huling desisyon. Maraming, maraming salamat po.